Ayan, may sold out tayo ng isang kahon ng Red Horse. Kaya ayan, nag-replenish ako agad kasi naubusan na tayo ng ice. So, kailangan malamig yung ating Red Horse. So, dapat dalawang kahon yung bibilhin nila. Actually, dalawang kahon lang naman talaga yung bibilhin. Kaso, isang kahon lang muna ang binabayaran. And then, yung, yeah, kaya ayan, nag-replenish agad ako. Nilagay ko sa freezer at naglagay din ako sa baba yung mga kinuha ko kanina na malamig na Red Horse. Anim na piraso. So, ayan guys. Pinupunas-punasan ko. Buti na lang malinis yung mga bote. Hindi ganun ka dusty. Ano ba yan? Hindi ganun kaalikabok. So, wala talaga akong choice kanina kasi wala tayong coins. Inopen ko yung ating vendo at kumuha ako doon ng worth 200 na luma nga 5 peso. So, ayan guys, dalawang kahon na yan. Yan yung ano, may bote na silang iniwan. So, kukunin na lang nila yung anim. Tsaka so, hello guys, good evening. So, kahit wala tayong stock na mga hard, ayan, yan na lang talaga ang natira sa ating hard. At wala pa tayong stock na mojito. Meron nang nabili ang kapatid ko ng mojito, kaso hindi ko pa nakuha dun sa home store. At saka yung Tanduay nga rum. Ang problema, wala tayong select. So, kailangan mag-repeat order tayo para may stock na tayo. And ngayon lang guys, is meron tayong na-sold out na dalawang, yung binayaran is isang kahon pa lang na Red Horse. So, gabi na tayo nag-open and meron na tayong nabenta. So, laking pasalamat kasi kahit papaano, unexpected kasi Monday, oh, Tuesday. Unexpected siya. So, ano ba? Monday. <laughs> Sorry guys. So, Monday, unexpected. And, ayan, nakakatulong siya sa mga, ano ko ngayon, mga obligations. So, ayan yun lang talaga ang inano ko. Kasi yung sales ko Saturday night and ka Sunday, yun, binayad ko naman sa kinuha ko mga items last week. So, ganyan lang talaga yung process ng aking tindahan. Kapag naubusan, ayan, kukuha ako sa home store and ano, agad. So, parang consignment ang dating.
So, ayan na lang ang natitira sa atin. Pero ito, kinash ko yan. Yang, ano, so, hindi naman aabot ng buwan. Weeks lang, bayad, kailangan ng bayaran. So, yun ang policy ng aking kapatid. So, ayan talaga guys, wala akong coins. Naubusan ako ng coins. Nahirapan ako mag... Wala na akong coins and kailangan ko talaga siyang i-ano. So, sorry kay nanay, hindi ako nakapagpaalam. So, inopen ko yung vendo. Kumuha ako ng sinsilyo na worth 200 pesos. So, ayan na, naka-document na yan. <laughs> Nakuha muna ako ng ganito, oh. Itong mga ganito na coins. Yung luma nga 5 pesos. Yun yung kinuha ko worth 200 pesos kasi wala na akong pang sinsilyo. Pag naghulog sila ng wifi, wala akong maibigay. So, kinuhanan ko lang tapos i-replace ko na lang pag marami na akong coins. So, kanina talagang 0-0 talaga and yung mga ano, oh. Ayan, wala nang coins. And masaya ako kasi nakabenta ako ngayong gabi. Umabot na siya ng 3,800. 3,800. 3,000, ayan, ngayong gabi lang. Tapos may GCash. May nagbayad kasi sa GCash. Kaya ano siya, 3,800. So, tapos madagdagan pa to mamaya, mga 4 to 5. Yan yung mabenta natin. So, thank you so much, Lord. And, ayan. Nakatulog na, at least nakatulog na yung mga anak ko. Wala na masyadong, ano, wala na masyadong istorbo. At least si Sabrina wala nang lagnat. Hindi na siya nalagnat. Hindi tulad kagabi na sobrang init. Tapos si Alwina din. Buti na lang naanuhan sila sa timpra. Kaso nga talaga si Sabrina may mga bukol na tumutubo. Hindi ko alam kung saan niya nakuha. So, yan lang guys muna ang ating video ngayon. So, thank you so much for watching. God bless everyone. Please don't forget to subscribe. Bye-bye guys.